Hello, good morning mga for today's video. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa ating pinamagatang Ang Dating Daan. Ayan, so for today's video ay mga kapilimon ay pupunta kami ng Bahura ngayon. So ito ay coming up na kami dahil inaayos na namin yung aming bangka. Ha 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 ha. Ayan. So ito na mga kapilimon. So ito ay paano na kami? Ito na. Inaano na namin yung aming bangka. So nakabara pa yung sa aking bilas. Ayan. So ito ay nagpe-prepare na kami para kami ay makapunta na sa aming spot. So hapon na. Alas 2 na ng hapon mga kapilimon. Ayan. So shout out pala sa akin mga viewers and mga subscriber dyan. So pasensya na kayo mga kapilimon dahil si Pilimon ay weather-weather lang ang labanan ng aking pangingisda kaya hindi masyado tayong nakapag... Ayan mga kapilimon, so umalis na kami. Ayan, hila-hila pa namin yung bangkang maliit para kami may makakakuhang pamusit na yung pamain. Ayan, pamain kung tawagin. Kaya naghila kami ng isang bangkang maliit. So ayan, so paalis na kami dahil medyo malayo-layo ang aming tatakbuhin. So ayan, antabayanan natin ang ating pupuntahan. Ayan. So ito yung pala yung aking bangka na dinadala. So shout out kay Busing Silio. Ayan, so mga kapilimon, nandito na kami sa spot na aming tinatahak. Ayan. So 3 oras namin tinakbo ito. Ayan. Yan, humulog na si Master ng ano, ng pundo namin para kami ay maka-steady na dito sa laot. Ayan. So kasama-kasama namin yung aming binatang-binatang si Dindo Master. Ayan. So alalay ni Master. <laughs> Ayan.
Sana all.
So ito na nga. Ang oras natin ay 5 p.m. Ayan. So malapit na lumubog ang araw. Malapit na lumubog ang araw mga kapilimon. Ayan. So ito ay sinusukat muna namin kung tama yung aming pinunduhan. Ayan. Ito kasi mga kapilimon ay hindi Kailangan hindi biro yung pag ginulugan mo ng pundo, kailangan sentro. Kasi ito dito pag was nga naligaw ka ng konti, wala na, wala nang kain. Wala nang kain. O yan o, sinusukat ni Master o. Dinidipa niya kung ano ang lalim para at least kami ay masentro namin yung sinasabing spot. Dahil yung spot nito ay hindi talaga biro. Pag naligaw ka lang ng konti, wala na. Wala nang kain mga kapilimon. Ayan, so mga kapilimon ay nagpailaw na kami kasi gabi na. Ayan, so starting na ng aming games. Ayan. So tinitingnan po muna ni Master kung saan kami banda nakapisto. Ayan. At saka tinitingnan yung agos. Oh, medyo malakas talaga ang agos mga kapilimon. Malakas ang agos. Yan oh, bumabaha ang current. Current ba kung tawagin ng sulog? Ayan. So nakaprepare na kami ng aming gamit na para ay makahuli kami ng aming pangulamin din pangbenta na para ay makabawi sa gastos. Ayan. So si Master ay pinapamatyagan anay niya ang kondisyon ng sulog, ng current, kung saan banda yung patungo ng destinasyon ng current na sinasabi. Kasi malakas talaga, parang baha. Ayan. Shout out pala sa kay Rio Villanueva, kakulmi. Yan mga kapilimon, ayan. Nakauli na si Master. Nakauli na. Nakauli na siya. Sana ito na yung ating first event na makukuha. Ayan. So si Master lang muna yung pinapauna ko kasi ako ay pangalalay lang. Ayan. So yung isang Master ay nandun sa likod. Ano yan, model. Ayan. So ipiprepare na niya yung ganso. Ayan. Kasama yung gansa. <laughs> Ayan. So naka-prepare na. Dinadandaan lang ni Master. Master, dandahanin mo para hindi tayo mahuli mo yung ano, yung hinihila mo. Ayan. Malakas talaga yung sulog. Ayan, nahuli na ni Master. Ayan, wow! Ha, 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 ha. Sinuntok mo, Master! Huwag mong suntukin! Mababalda yan! Kasuhan ka ng, ano yan, trespassing and, suntukin. Ayan. So, mayroon na kaming first, ano, yan, pinalo-palo na ni Master. So, medyo may katigasan yung tangigi. Kaya, yan, oh. Nagpumumiglas pa. So, kakaawa naman, pero kailangan talagang patayin para hindi siya makapanggulo sa styrofoam. Ayan. Ayan na. One time up. Yan na. Meron na kami ng isa. Ayan.
You for watching.
10.
Salamat.